Sa kaibuturan ng Mystical Realm, sa ibabaw ng isang mataas na puno ng immortal, may ilang mga anino roon. Isang boses mula sa isa sa kanila ang umalingawngaw. Ang bungang immortal. Sa wakas ay namunga na rin ito. Ilang nilalang na may kakaibang anyo ang pumalibot sa tinatawag na bungang immortal, nagsasalita. Ngunit binuksan din nito ang Mystical Realm. Dahilan para makapasok ang mga tagalabas sa ating teritoryo. Kailangan nating kumilos para ayusin ito. Ang dalawang pinuno, ang pinuno ng tribong bato na nasa Perfected Integration Realm at ang pinuno ng tribong hayop na nasa Perfected Integration Realm. Itinuro ng pinuno ng tribong hayop ang bungang immortal at sinabing, sa tingin ko, ang paghahati sa bungang immortal ang pinakaapurahan. Basta't makakain natin ang lahat ng bungang immortal, makakamit natin ang katawang immortal. Pagkatapos, kapag dumating ang mga mananakop, dudurugin natin sila na parang mga langgam. Ang pinuno ng tribong ibon, na nasa Perfected Integration Realm, ay tumingin sa bungang immortal at sa munting daga sa loob nito, nagsalita rin. Pero sa ngayon, ang bungang immortal ay nakuha na nitong puting daga. Hindi pa natin alam kung saan magsisimula. Ang pinuno ng tribong sungay at ang pinuno ng tribong kaliskis, parehong nasa Perfected Integration Realm, ay nagtanong sa kanya. Sino ba namang mag-aakala na biglang mahihinog ang bunga? Kahit tayo ay hindi nakapag-react kagad. Wala na tayong magagawa. Nakain na niya ang bungang immortal. Tinanggap na siya ng puno ng immortal. Sa panahong ito, hindi tayo pwedeng umatake. Kung hindi, atakihin tayo pabalik ng puno ng immortal. Ang pinuno ng tribong kahoy, na nasa Perfected Integration Realm, ay nagbigay ng suhestyon. Mukhang ang tanging paraan ay hintayin siyang matunaw ang bungang immortal. Pagkatapos, pwede natin siyang hulihin, gamitan ng lihim na pamamaraan ng pagpipino at paghasyan. Sa gayon, ito ay magiging patas at makatarungan. Ang pinuno ng tribong hayop ay umungol sa galit at sinabi, isinusumpa ko, pagbabayarin ko ng mahal ang magnanakaw na daga na ito para sa kasakiman niya. Ang liwanag ay unti-unting kumukupas. Malapit nang matapos matunaw ng nilalang na ito. Isang maliit na kamay ang lumitaw. Isang puting-puting daga ang lumitaw, sumisigaw ng tawa, haha. Ang sarap ng tulog ko. Ngunit pagmulat niya ng mata, nakita niya ang mga matang puno ng pagkauhaw sa dugo na nakatutok sa kanya. Ang munting daga ay pinagpawisan ng malamig, nahihiyang sinabi, hello. Hello mga kuya.
Bakit niyo po ako hinahanap? Kung wala po kayong sasabihin, mauuna na po ako. Pagkasabi nito, ang munting daga ay kumaripas ng takbo na parang hangin. Ang pinuno ng tribong hayop ay tumingin sa direksyong tinakbuhan nito at nagmura, ang bilis naman ng walang hiyang daga na iyon. Ang epekto ng bungang immortal na ito ay talagang hindi pangkaraniwan. Silang lahat ay sumugod. Inunat ng pinuno ng tribong kahoy ang kanyang mga kamay at sumigaw, huwag ka nang sumigaw dyan. Habulin na natin. Ang kamay ng pinuno ng tribong kahoy ay halos maabot na ang munting daga. Huminto ka, nilalang. Ang munting daga ay namutla at gumawa ng takot na ingay. Mga kuya, dahan-dahan lang po tayo sa usapan. Ako po ay isang daga na marunong din namang makipag-usap. Tulungan niyo ako. Sa harap ng tinatakbuhan ng munting daga, isang portal palabas ang biglang lumitaw. Nagulat siya at sinabing, ano ito? Ngunit dahil sa peligro, dumiretso ang munting daga sa loob ng portal. Paglabas mula sa portal, nahihilo ang munting daga at sinabi, nahihilo ako. Saan ako napunta kanina? Sino ako, nasaan ako? Ang pinuno ng tribong ibon ay iwinasiwas ang kanyang pakpak, nagpakawala ng matutulis na balahibo, at sinabi, hindi ko akalain na pagkatapos niyang matunaw ang bunga, magkakaroon siya ng kakayahang mag-teleport sa kalawakan. Kung hahayaan kitang makatakas, matunaw ito ng lubusan, at mag-cultivate para maging spirit beast, iyon ay magiging nakakatakot. Kaya, sumunod ka na lang at mamatay dito. Nagpakawala siya ng napakaraming balahibo. Tumakbo ang munting daga ngunit tinamaan pa rin ng ilang balahibo, napasigaw siya ng iya. Ang sakit! Mamamatay na ako. Nadulas ang munting daga at sumubsob sa lupa, sinasabi, ayokong mamatay. Kailangan kong maging matatag para mabuhay. Isang ungol mula sa pinuno ng tribong bato ang umalingawngaw. Hanggang dito ka na lang. Umungol siya at sumugod patungo sa munting daga. Sumigaw siya, at ang malakas na sound wave ay nagpatalsik sa munting daga palayo. Ang munting daga ay lumipad na parang saranggola at bumagsak ng malakas sa puno sa harap. Bumagsak ang munting daga sa lupa, sumisigaw sa sakit. Ang pinuno ng tribong hayop at ang pinuno ng tribong ibon ay bumaba at pinalibutan ang munting daga, sumisigaw, isang hamak na daga, naglakas loob kang nakawin ang bungang immortal. Alam mo ba kung gaano ito kahalaga? Sa estado mo, anong karapatan mong kainin yan?
Tatakbo ka ah. Bakit hindi ka na tumatakbo? Ngayon? Haha! Akala mo ba dahil kinain mo ang bungang immortal ay makakatakas ka na sa amin? Ang kaawa-awang munting daga ay tumingala sa dalawa sa harap niya at sumagot, nakasulat ba ang pangalan niyo dyan? Bakit hindi ko pwedeng kainin? Ngayon niyo lang ako sisisihin. Nasasaktan din naman ako. Ang pinuno ng tribong bato, na puno pa rin ng galit, ay nagsabi, alam mo ba, ang puno ng immortal ang sumusuporta sa buong mystical realm na ito. Kailangan ng hindi mabilang na taon bago ito makapamunga ng isang bungang immortal. Sinumang makakain ito ay makakamit ang katawang immortal, isang katawang hindi magagapi, na nangunguna sa ranggo ng mundo ng mga immortal. Ang aming mga kalahi ay naghintay ng daan-daang henerasyon, sa wakas ay nasilayan na ang bungang immortal. Ngunit sino mag-akala na mauunahan mo kami, walang hiya ka? Sabihin mo nga, hindi ba dapat kamatayan ang kabayaran mo para maibalik ang bungang ito sa dapat kalagyan? Narinig ito ng munting daga, namutla, at sumigaw, ano? Ganoon pala kalala ang bungang ninakaw ko. Kung gayon, ako ba talaga ay mamamatay na dito? Mayroon bang magiting na bayani dyan na sasagip sa akin? Inabot ng pinuno ng tribong bato ang kanyang kamay, balak durugin hanggang mamatay ang munting daga. Ngunit bigla, isang napakalakas na puwersa ang dumating mula sa kung saan. Lumingon ang pinuno ng tribong bato at sinabi, ang aurang ito ay... Sino iyan? Si Gu Changge ay bahagyang ngumiti at humakbang pasulong sa tamang sandali. Lumapag siya, tiningnan ang magulong eksena, at nagtanong, sinabi mo bang mayroong pagbabago sa enerhiya dito? Nasa loob ba nitong puting daga? Isang notifikasyon ang lumitaw, ting, tama, ang daga na ito ay kalulunok lang ng bungang immortal. Sa loob ng kanyang katawan ay nabuo na ang isang katawang immortal, ang potensyal nito sa pag-aalaga ay napakalakas. Ting, isang misyon para mag-recruit ng disipulo ang lumitaw. Kung matagumpay na ma-recruit ang puting daga bilang disipulo, isang malaking gantimpala ang matatanggap. Hinaplos ni Gu Changge ang kanyang baba, tumingin sa munting daga, at naisip katawang immortal. Medyo interesante. Ang munting daga na lumuluha ay humingi ng tulong. Magiting na bayani, tulungan niyo po ako. Gusto akong kainin ng masasamang taong ito. Si Gu Changge ay ngumisi at nagkomento sa eksena. Bakit parang pamilyar ang eksenang ito? Bakit sa tuwing magre-recruit ako ng disipulo, pakiramdam ko ay nagliligtas ako ng tao? Naging tulad na ba ako ng mongheng iyon sa paglalakbay? Pero ayos na rin. Matapos kong ubusin ang isang may pusong mapaghimagsik, itong maliit na daga ay maputi, mataba. Mukha namang masunurin. Hindi masamang gawin siyang disipulo.
Ang pinuno ng tribong hayop ay iwinasiwas ang kanyang pamalo patungo kay Gu Changge, sumisigaw, mananakop. Wala kang galang sa amin. Pagbabayarin kita. Itinaas ni Gu Changge ang isang kamay at hinarang ang pamalo. Tiningnan siya ni Gu Changge at nagbigay ng isang pagkakataon. Akin ang daga na ito. Pagkatapos, hahayaan ko kayong mabuhay. Umalis ka. Ang pinuno ng tribong bato at ang pinuno ng tribong hayop ay sabay na sumugod, sumisigaw. Pareho tayong nasa Perfected Integration Realm, anong karapatan mong magsalita ng ganyan? Tama. Sugod mga kasama. Durugin siya. Malamig na tiningnan sila ni Gu Changge. Pagkatapos, isang palad ang tumama sa pinuno ng tribong hayop. Ang tila magaang na ataking iyon ay nagpatalsik sa kanya ng sampu-sampung metro. Ang pinuno ng tribong hayop ay umubo ng ilang beses, dumura ng dugo, at sinabi ng may pagkabigla, paano nagkaroon ng ganito kalakas na kapangyarihan ang simpleng suntok ng taong ito? Ang pinuno ng tribong ibon ay muling nagpakawala ng mga balahibo patungo kay Gu Changge. Tao! Naghahanap ka ng kamatayan. Yumuko si Gu Changge para iwasan ang mga balahibo at sinabing, dahil nagpupumilit kayong lumaban, hindi na ako magiging magalang. Lumipad paitaas si Gu Changge at binigkas ang isang malakas na teknik. Isang malakas na atake ang bumagsak, direktang tumama sa grupo. Ang pinuno ng tribong kahoy ay lumikha ng panangga at galit na sinabi, huwag kang masyadong mapang-api. Ginamit niya ang kanyang healing teknike sa pinuno ng tribong bato. Bahagyang tumawa si Gu Changge at sinabi, marunong pa pala kayong magtulungan ah. Medyo interesante. Sige na nga. Sakto, gusto kong subukan ang bagong gantimpalang natanggap ko. Pagkasabi nito, ginamit muli ni Gu Changge ang kanyang anyong pang-emperador, ang nangingibabaw at malakas na aura nito ay yumanig sa paligid. Dito nagtatapos ang kwento. Magkita-kita tayo sa susunod na kabanata. Ang figura ng Heavenly Emperor Dharma Idol ni Gu Changge ay tumayo ng matayog, naglalabas ng walang katulad na banal na kapangyarihan na yumayanig sa buong mystical realm. Ang ginintuang liwanag ay sumilaw na parang araw, at ang nakapangingibabaw na aura ay nagparamdam ng matinding takot sa puso ng mga pinuno ng tribo. Ang mga pinuno ng tribo na kanina'y puno ng galit at pagmamataas ay biglang natigilan.
Naramdaman nila ang isang puwersang higit pa sa kanilang pangunawa, isang agwat sa lakas na tila hindi nila kayang tawirin. Ang kanilang E A C and V N N, Perfected Integration Realm, ay parang walang halaga sa harap ng anyong ito. Malamig na ngumiti si Gu Changge sa loob ng Dharma Idol. Subukan natin ang gantimpala, bulong niya sa sarili. Itinaas niya ang isang kamay, at ang walang hanggang kapangyarihan ng Dharma Idol ay namuo, kumikinang na may lakas na kayang dumurog ng mga bundok at humati sa mga dagat. Kasabay ng isang kilos, isang nakasisilaw na sinag ng liwanag, o marahil ay isang higanteng palad na gawa sa purong enerhiya mula sa Dharma Idol, ang bumulusok pababa mula sa kalangitan. Hindi ito maiiwasan, hindi mahaharangan. Ang target nito ay hindi lamang isa, kundi lahat ng natitirang pinuno na nagpapakita pa ng paglaban. Hindi, sigaw ng pinuno ng tribong ibon habang tinatamaan siya ng liwanag. Ang kanyang mga balahibo ay nagkawatak-watak, ang kanyang anyo ay biglang nanghina, at siya ay bumagsak mula sa himpapawid na parang sirang manika. Ang pinuno ng tribong kahoy, na sinusubukang gamitin ang kanyang mga sanga para ipagtanggol ang sarili, at ang naghihingalong pinuno ng tribong bato, ay itinapon din palayo na parang dahon sa malakas na hangin. Umuubo siya ng dugo habang ang kanyang malakahoy na katawan ay nagkabitak-bitak. Ang pinuno ng tribong bato, na bahagya pa lamang nakakabawi dahil sa tulong ng pinuno ng tribong kahoy, ay muling tumalsik ng walang kalaban-laban. Ang mga bitak sa kanyang katawan ay lumalim pa. Ang natitirang mga pinuno, ang pinuno ng tribong sungay at tribong kaliskis, na kanina pa nanonood sa gilid, ay naparalisa sa takot. Wala silang balak na sumali pa sa laban. Ang kapangyarihang ipinakita ni Gu Changge ay higit pa sa kaya nilang harapin. Walang pagbabago sa malamig na ekspresyon ni Gu Changge. Tiningnan niya pababa ang mga nagkalat at sugatang pinuno, ang kanilang pagmamataas ay nawala na. Pagkatapos, ibinaling niya ang kanyang tingin sa nanginginig na munting daga sa lupa, na nakatingala sa kanya na may pinaghalong takot at pagkamangha. Dahan-dahang bumaba ang liwanag ng Dharma Idol, at si Gu Changge, sa kanyang orihinal na anyo, ngunit napapalibutan pa rin ng bahagyang banal na aura, ay lumapag ng mahina ilang hakbang mula sa munting daga. Ang munting daga ay napasiksik, ang mga luha ay tumutulo pa rin mula sa kanyang mga mata. Hindi na siya sumisigaw o nagrereklamo, tila nauunawaan na ang taong nasa harap niya ang kanyang tanging pag-asa o marahil ang kanyang bagong tadhana. Halika, simpleng sabi ni Gu Changge, ang kanyang boses ay kalmado, ngunit may otoridad na hindi maaaring suwayin. Iniunat niya ang kanyang kamay patungo sa maliit na nilalang. Ang misyon ng sistema para makuha ang disipulo ay malapit ng makumpleto.